At luto na po itong ating pakbet na may isdang bonito. Wow, ang laki! <laughs> Nakuha ka din! Medyo mataas na po yung nagawa nila. Ito naman daw po ay 70. Okay na sana yung ganun, no? Yung maliit. Ayan po, at ito na po yung day 2 ng paggawa po nila ng bahay. Bali, tatlo na po sila. Si Miko kasali na rin. Siya po ay nag-labor. <laughs>
Ma.
Katagalan po na hindi po nagawa yung bahay namin ay tinubuan na po ng kasoy. <laughs> At po, tinubuan na po ng kasoy. <laughs> Pwede na rin ilipat ito. <clears throat> Ito na po yung pinakang loob po ng bahay. Dalawang kwarto lang po ito.
Dalawa.
At nag-extend naman po kami dito sa may pintuan. Sa gilid ay mag-extend po kami dito ng pinakang kusina po niya at saka CR. Ito yung pinakang sala po namin. Alas dyan, Aro! Alis ka dyan para hindi ka makaistorbo. Pa-practice ka mamaya, ah. Yung nandito pong hollow block sa loob ay naubos po nila. Bali may natira na lang po na ilang piraso. Bali yung 350 po na pinadeliver po namin ay hindi pa po nababawasan.
Mahal kita, May.
Ngayon pa lang mababawasan.
Mahal kita.
Opo, mahal din kita.
Wala tubig, Ma?
Na?
Diyan eh.
Wala na. Dagdagan mo ng tubig na. Para tuloy-tuloy na.
Muna. Saka ka to? Saka ka to? Oo, wala na. Tayo na sa beach. Tayo na mag-swimming.
So, dyan, tapos kayo doon dalawa mag-asawa sa labas.
Oh, tig-isa kaming kwarto. Kaming dalawa ni Ninyo sa sala. <laughs> At kahit maglaibuhan kami doon. <laughs> Lulutuin ko pong lunch po nila mamaya ay ito pong pakbet. At hahaluan lang po natin ng isdang bonito. Yun lang po yung ating ihahalo. Grabe po ang mahal ngayon ng isda. Bihira lang po naman makalaot po yung maliliit na bangka. Gawa po ng medyo malakas pa rin po ang dagat. Ang nakakalaot lang po dito ay yung mga lantsa. Po munang isda ay akin po munang ipiprito. Dito po ay ipiprito ko na po yung ating isda, ang ating isasahog na isda. At painitin po natin ng kaunti itong ating mantika. Ito lang po yung ating pansasahog. Hindi ko alam. Ayan po, at naprito ko na rin po itong ating pangsahog. Ito po hindi ko na masyadong pinirito para po maluluto pa naman po yan mamaya pag gisa po ng gulay. Nahiwa ko na rin po itong ating pang ano, rekado. Bawang, sibuyas tsaka kamatis. Dito naman po ay nahiwa-hiwa ko na rin po itong ating mga gulay, ating pangpakbet. Ito po ay nabili po ni Tito Ninyo na repack na. Ayan po ay hinugasan ko na rin po at medyo niliit-liitan ko po yung gayat. Lalagyan din po natin yan ng siling tangra. Ayan po, hinugasan ko na din. Para po mamaya ay ready na. Mga alas 10 po ako po ay magluluto na. Tsaka magsasaing. Maaga pa naman po, mga bandang ano pa lang, 9:30. Sila po ay magmimerienda pa lang po ngayon. Ako po ay naggisa na po ng bawang, sibuyas at saka kamatis. Ito na po ako naggisa po sa ating pinagprituhan. Binawasan ko lang po ng mantika. Sakto lang po sa ating panggisa. Andiyan pa naman po yung lasa niyan. Pinagprituhan lang po natin ng isda. Ang ating pangsasahog. Gigisahin ko na rin po itong ating mga gulay. Lagyan po natin ng Knorr pork para maglasang karne naman po ating gulay. Lalagyan din po natin ng patis. Parang ito na po yung pinakang alat po niya.
Lalagyan ko din po ito ng bali 2 tasa na pong ilagay ko po na pangsabaw po natin. Nilagay ko na rin po itong ating isda para po ay maglasa na po sa ating sabaw. Lagay na rin natin ang ating siling green. At ayan po at luto na po itong ating pakbet na may isdang bonito. Wow. Bango po. Dinagdagan ko po ito ng sabaw at para po ay sila ay may sabaw. Tama-tama po at malapit na rin po itong ating sinaing na kanin. Dito po kami sa tabing dagat at si Manong Entoy ay magpapatulong po magbuhat po ng bangka at tingnan po natin kung may huli po si Manong Entoy. Wow! Laki! <laughs> Nakuha ka din! Sinuwerte din si Manong. Lumaki ng kaunti. Nung nakaraan ay puro 5 kilo parate. Ba, medyo lumaki. Wow, swerte ni Manong. Laking tanigi. Opo. Kami po ay magdi-deliver ni Tito ninyo. Laki ng huli ni Manong Entoy.
Dapat ipakita mo ko ng ano eh. Buhat bangka.
Nag-uumpisa na yung anting-anting ni Manong ah. Lumalabas na yung kanyang anting-anting.
Pato nga. Dito kami.
Hop, yeah.
Laki ng huli mo nung ah.
<laughs> Laki nga eh.
Naswertehan mo.
Naswertehan ni Manong.
Buti na doon sa ano, sa deliver natin.
Batin mo na, ilagay mo sa tricycle. Tayo na magdi-deliver.
Parte ako dyan.
Kaya mo? Kaya, Mek? Hindi mo yata kaya. Harap mo muna dito, nak. Laki. Di yata kasya. Ha? Ayan, kasya. Labas yung buntot.
Hawakan mo muna.
Dapat lagyan mo ng dahon uli. Inuwi po muna namin at gawa ng lalagyan pa po ng dahon ng saging. Ah, sakto pala sa panggasol ni Manong. Eksaktong wala na siya <laughs> gasol. Naubusan sila ng gasol. Oh, swerte ah, talaga. May pambiling gasol si Manong.
Hindi natutulog ang Diyos.
<laughs> I-deliver na po namin.
Ilang kilo, no? Jess. <laughs> May Jess pare. Ilan?
10.7.
Wow. 10.7. 10.7. Ang huli ni Manong Entoy.
Mang?
Mahigit 10 kilo pala. 10.7. Ito po pala may mga ginagawang ano, bulaklak. Ang gaganda ng mga gawa niya.
Mama!
Meron din po silang Christmas tree maliit.
Nakita ko.
May kasama na yung ilaw.
Mama, mama, tingnan mo to.
Ano to? Order, mga order na te?
Eh, ano yan?
Mga order na ito?
Opo, dadalhin na ano ko sa kanila rin.
Ay, na ano yan, order na yan ng ganyan na siya.
Ah, ganito, alam rin.
May alam rin siya.
Ito siya.
Dami din po palang nag-order sa kanya.
Ito ng halaman. Mag-shape kung anong gusto mo, ano, tapos yung mga bulaklak, kung ano.
Pero ito, in-order mo na din tong ganito.
Hindi, ako na gumawa niyan.
Na ginawa.
Anong bouquet, gusto nila may ready-made ka na, makita nila. Eh, hindi pa ako ganong gumagawa.
Maganda yung ano.
Focus ako sa maliliit na.
Ito naman daw po ay 70.
Gusto ko yung ano, 70.
Mura na.
Hmm.
Ganda.
Gusto ko nito eh.
Pag marami kinukuha sa akin yan, te, mayroon pang bawas.
Gusto ko nito mo.
Pag maramihan, binabawasan.
Ay, orange ang gusto ko, ma.
Yung gano'n naman yung sa maliit.
Saan gusto ko ang orange?
Yung maliit, kuya, 200.
Orange. Gusto ko orange.
200 hanggang 300 kasi yung ay maliliit. Doon ka na sa malaki.
Pero mas gusto ko yung gano'n yung may kasama ng ilaw.
Oo, doon ka na sa malaki.
Ay, yung maliit, te, magkano?
200 yan, 300 yan, ganyan. Pero yung ilaw niya lang is very light.
Okay na sana yun. May ilaw na rin yung kulay. Ay, maliit.
Oo, pero very light lang siya. Yung hindi ba?
Okay na sana yung gano'n, no? Yung maliit.
Magpaano ka na kung gusto mo magpa-reserve ka na para gawa ka na para sa susunod.
Oo, magkuha na lang later.
Para sa susunod ano.
Ay, hindi pala pwede yan yung ano na.
Hindi, ano kasi yan, order yan. Pag ano, oo.
Order na pala yan.
Ayan, hindi. Yan, hindi. Mga sample ko pa lang yan kasi wala pa gaanong
Ma, gusto ko orange.
Pero meron siyang ganong kalaki na green, kulay green din.
Oh, maganda, mas maganda nga yung green.
O, di mag...
O, ganun ang kulay ng pagka-green niya. O, dun sa yung dark.
Oh.
Ganito siya, kuya, ate. O, makita ni kuya nakaraan.
400.
Nakita ko yun, maganda eh. Kaya sabi ko sa'yo eh.
Ganito siya. Sa picture, ganyan.
Ito po yung in-order po namin, pinagawa. Ganda siya. 400 lang po yan. Tagal pa naman Pasko.
Oo, matagal pa naman Pasko.
<laughs> Tsaka maganda din siya pang ano, pag magpo-project mga bata.
Ano, ate? Susan?
Chat mo na lang ako pag tapos na.
Ah, sige po.
Salamat. Ito po yung kita po ni Manong Entoy sa kanyang isang pirasong tanigi, yung 10 kilos.
Ito pa yung martilyo to eh.
Ayan po't medyo mataas na po yung nagawa nila. Ari 2 days pa lang po yan ngayon. Shout out daw mga kakalbo.
Ha?
<laughs>
Mga kapanot, sabi ma.
Mga kapanot.
Panamaan.
<laughs> Si Sir ano, Victor Laderas ba yun?
Aywan.
<laughs>
Sa'yo. Baka kilala kami niyan.
Ewan ko.
Hindi siguro.
Ha? Hindi ko alam kung taga saan to eh. Mamaya ko na lang po kukuhanan po uli sa loob.
Oh, may nagagrinder doon.
Ayan po ang last na halo po uli nila at sila po ay magmemeryenda na.
4% yung cellphone ko.
At hapon na rin po.
Ay!
Sa mata? Paano mo rin kay nanay?
Nong! Merienda daw! Naka 10 kilos!
Ano ya? Ano rin ko?
<laughs> Naka 10 kilos!
Yung?
<laughs>
Tabo ko naman, boss, kuya, oh. To, di ba? Amo, asawa mo, ah. Ang hula. Patusok, patusok kayo dito. Patong pa lang. Ano? Ito sa mga?
Yan ay nangunguna na magmerienda. Aba, mamaya na tapos nila. Meron na po silang juice, tinimplahan ko na. Meron po tayong palaman. Tsaka po, Nutella.
At ano po, tinapay.
At, opo, at tinapay.
Tinapay. May kape pa oh. At may sukal.
Dito po naman, kung gusto nilang magkape, ayan po, nandito naman po yung kape at saka thermos.
Busog na ako!
Hmm?
Nakakalbusog!
Nakabusog.
Nabusog ako!
Din po ay magmemeryenda. Merienda po tayo. Tama po, nakalista po yung mga gumagawa. Ito na po yung nagawa po nila sa dalawang araw.